Pansinin niyo yung folder sa harapan ni Alcantara. Yan ang kanyang statement na binuksan niya kasi babasahin niya. Tapos, yun, binigyan siya ng script ni Boying. Kaya pala siya pinaupo dyan ni Panfilo. Kasi hindi naman siya dyan nakaupo ng pisa, di ba? Pinalipat lang siya ni Panfilo. Nakita mo yung naging facial expression Dito sa Alcantara nung ibinigay ni Boying sa kanya yung papel? Kasi siguro nagulat siya. At saka at the same time, nakakakaba. Naiipit siya eh. Sasabihin ba niya yung totoo na nalalaman niya o babasahin niya yung script na ibinigay ng demonyong si Boying sa kanya? Tingnan niyo, nag na yung itsura niya. Kaya pala nung umpisa ng statement niya, hindi siya nagbabasa. Natatandaan niyo ba yun? Sabi niya hindi niya nababasahin yung statement niya dahil alam naman niya. So, inihayag niya yung statement niya ang naging problema nito, sineben siya ni Panfilo na Alcantara, meron ka namang uh, statement, basahin mo na. Naalala niyo yun? Kaya pala. Kaya pala ayaw niyang basahin kasi script yun. What? Ayan na. Ito na yung pinapaalam siya ni Boying sa chairman nadadalhin niya muna itong si Alcantara sa DOJ at ibabalik ng alas dos para nga doon sa statement niya para maging ano na to, parang ito formalize. Di ba pinapirma pa nga siya dyan? Ang problema, yung pinapirman sa kanya, eh hindi yung statement niya na nasa folder niya, kundi yung script na ibinigay sa kanya. Kaya pala na lang kung kabahan itong si Alcantara. Hindi kasi natin nakikita, di ba? Sa hindi kasi, sa harap lang ang nakikita natin. Hindi natin alam na mayroong ganyang ano pangyayari pala sa likuran nito. Kina niya si Aikadra, kaya pala takot na takot. Meron palang nangyayaring anomalya. May kababalaghang palang ginawa na naman itong demonyong si Boyin na ito. Ayan, no? Siyempre, siya para sa buhay niya. Hindi niya alam kung ano magiging kapalaran niya. So diba? Magkakasabwat. Magkakasabwat. Alam niya ano yan, ni Pantilo oh, at saka ni Pepsi Paloma yan. Diba? Yan na, tatayo na. Tama kabadong-kabadong siya, oh. Ayun. Yan yung script na dadali sa DOJ. Tapos yung statement niya, ayun. sinara niya na. Oh, my God. Ay. Ano namang Sir, So, ang tara you proceed. Mr. Chair, Mr. Alcantara, you proceed. I will, I will register my continuing objection, Mr. Chair. I will question the objectivity of this proceeding. If you will not allow me raise these points, maybe in the in the plenary this afternoon I will raise it. Go ahead. Mr. Alcantara, you proceed with your statement. Your Honor, uh, okay lang po bang makapagbigay ako ng opening statement ko po? Proceed, proceed. Ano bang gagawin natin dito? Magandang maga po sa inyong lahat. Tinatanggap ko po na ako po ay hindi nakasagot sa maraming tanong mga nakakaraang huling araw upang maproteksyonan ang institusyon na aking manahal sa loob ng tatlong pundaon. Sabalit, itong mga nakang araw, ako po ay nakapag-isip-sip na tumulong na lamang po sa investigasyon na ito para po sa bayan. Narito po ako sa harapan niyo ngayon uma, upang tumulong ng buong puso abot ng aking makakaya upang makapagbigay linaw sa katanungan sa misyelesyong ito. Uh, naintindihan ko po na hindi lang mainit ang isyong aking kinakaharap sa kasal ko yan. Maraming po ang galit sa aming mga kasama sa DPWH dahil sa mga nabanggit na mga sinasabing katimulan sa aming ayan siya. Ah, hindi ko na po titingnan to. Ito po'y galing sa puso ko. Ah, nangangamba po kasi ako sa seguridad ng ang pamilya ko. Um, ito pong aking salaysay ay marami pong mga tao na mababanggit at ako po'y humingi ng tawad sa mga tao na to pero kailangan ko pong sabihin yung katotohanan. Nihiling ko lang po sa ating buting chairman, sa ating secretary justice po, na maproteksan lang po yung pamilya ko. Medyo napakabigat po ng mga babanggiting ko rito. At ito po ay uh, malalaman po natin ngayong umaga. At ako po ay uh, in good faith uh, sa lahat po sa lahat po ng mga senador nandito, sa ating sekretary at sa mga nandito po lahat. Ah, uh, simulan ko na po ang aking ah, uh, pinandang salaysay. Pero ano Sa akin pong sa akin pong boss na nabanggit po nung nakarang hearing ng aming kasama. Undersecretary Roberto Bernardo po, kung ako pong nakilala si Yosef Bernardo taong 1997, kami po ay magkasama sa Las Baños po. Hanggang dumating pong panahon na ako po ay na appoint na District Engineer sa Bulacan. Sa taong sa taong 2022, nagsimula pong magbaba ng pondo sa akin, si Mr. Bernardo. nandito ah, po ang detalye kung ilan po at magkano. Ang, ito po, ang unang taon po, 2022, ay 350 million po. Ang kasunduan po ay uh, 25% po para sa proponent. At ako po, o yung driver ko po minsan ang nag-deliver po sa kanya. Noong 2023 po, meron na rin po mga bumaba. Uh, dito po, naka-specify po lahat. Kung ang titulo, ang title po ng project, amount, at kabuang ibilaba po ang aking boss ang iba pong sistema uh, sa simula po ay nagpapabigay po ng pauna lang po ang 10% pag po lumabas na po sa pag po tapos po uh, ang kabuan po ay paglabas po ng gaa pag po sa gaa may lumabas na wala po sa net ibig sabihin po noon uh, maaari pong hindi ko lang po alam procedure, maaari pong sa bike po yun pumasok. Uh, andito po lahat po ang detalye sa aking sinumpang salaysay. At uh, mayroon pa pong mga UA po, ang program uh, locations po yata yon na naibabara po sa akin ng 2024. At uh, hindi naman po lahat yun ay Uh, sari-sari pong uh, project po yata yun. 2.85 billion po. Uh, yung pong sa 2024 na UA, uh, bukod po yung mayroon pong BICAM uh, and NEP. Nandito po lahat po ang detalye. Ito lang po kasi yung record na Uh, nakuha ko po sa sa sariling file ko po at yun po ay uh, meron pong portion doon na merong 30% meron pong 25% depende po sa proyekto ang uh, huli po ay itong 2025 meron halagang uh, 2.55 billion to 1.65 sa NEP at 900 million sa GA. At ganoon din po ang uh, sinabi niya sa akin sa proponent po. ah uh, doon po sa sinasabi na mayro daw pong um, ang ating Sirator Chico Estrada na di umano yung mayroon pong sa listahan na pinakita po nung nakarang hearing ah uh, yun po ako po ang nagpasa ng listing po kay Yusek Bernardo at ang sabi niya po ay merong, merong ka pa bang kailangan ah, uh, na worth 355 inalan daw po yung natitira so ako po ay nagpasa ng listahan sa kanya ang uh, um, pagkakabangit lang po sa akin ay meron pang extra si S.J.E. So, nung lumabas po yon uh, sa kanya ko rin po biligay. Pero, wala po akong direct na komunikasyon kay Senator Estrada. At wala rin po akong, hindi po ako ang nag, nagdadala. Wala po kaming, hindi ko po nakakarap Senator Jingoy po. Si Josep Bernardo lang po ang kausap ko. Doon naman po sa nasabi no nakarang hearing po about the 600 million kay Senator Joel po. Ang totoo po noon, yun po ay multipurpose building. Ang request niya po talaga. Dahil hindi naman po na ma-accommodate nung nire-report ko po sa kay Yusek na hindi naman po hindi po ma-accommodate yung request. Uh, nagkaroon po ng idea kami dalawa po ni Yusek Bernardo na tapatan na lang kung sa kwentahan lang po na ang proponent ganito, uh, parang daw po ba pagbigyan. So, uh, nagpasa po ako ng listahan without the knowledge of Senator Joel. So, lumabas po yung, yung pondo, I think, uh, UA po. So, hindi po alam ni Sen po ang pinalit namin sa multipurpose building. Wala pong alam si Sen. Joel. So, yung bilanggit po na mayroon pong 25%. Ako po ang at si Yusuf Bernardo ang nag-usap na ganoon na lang ang gawin para daw po matapatan man lang yung 1.5B na request po. ah uh, inayos ko po lahat yun at uh, dinala ko po sa tauhan lang po ni Sir Joel Samuel in Bukawi po. Um, ang sabi ko po sa kanya, baka pe pwede, pakibigyan mo lang to kay boss. Uh, tulong ko to kung ano man ang future na plano niya. Yun po ay tulong ko. Pero hindi niya po alam na doon ko po kinuha sa flood control po. Kung uh, pangapat po, Taong 2021, nakilala ko po si Congressman Saldico. Sa so, pamamagitan din po ng uh, numero po binigay lang po sa akin ng uh, Yosef Bernardo. Hindi ko lang po nilagyan. Kasi po hindi naman po kasama siya nung kami nakita sa Sangrela BGC. That was 2021 po ang unang usapan po namin ay susubukan pong makapagbaba ng pondo kung pwede pe po sa distrito ko. Taong 2022 po, unang bumaba po ay nakakalaga ng tanda ko po na dito po sa record ay 500 519 po ang pagkakatanda ko po. ah uh, after po nun, 2022. So, yung 519 po, ang... Excuse me, Opo. engineer. Para mas maliwanag, basahin mo na lang yung sinumpahan salaysay mo para hindi ka naliligaw. Apo. Para wala na umit, wala na dadagdag, mag ka doon sa sinasabi mong yes, yung po. salaysay. sa Simula mo na lang doon sa, sa simula. Basahin mo na lang ng dahan-dahan. Noong Agosto o September 2021, nagkakilala kami ni Congressman Saldeco. Simula nun sa simula mo na yung sa simula nung J's uh, ng inyong salay yes, so wag na yung uh, opening. Una kong nakilala si Undersecretary uh, Roberto Bernardo. Uh, kasama kami sa Laguna. Uh, Na-promote siya ng uh, Nag-promote siya uh, hanggang undersecretary si Yusek Bernardo ang tumulong sa akin para may talaga ako bilang district engineer sa Bulacan First D.O. noong 2019 panawan ng secretary ng DPB si secretary Mark Villar Anong uh, noong panahon na yun ang tanda ko po Under secretary, undersecretary po or operation sa Visayas si Yusek Bernardo Taong 2022, na magsimulang magbaba ng pondo sa aking DEO, si Yusek Bernardo, ang kasunduan ay 25% para sa proponent ang proyekto ayon kay Yusek Bernardo, ang kabuuan ng mga proyekto ng ibaba ni Yusek Bernardo sa aking DO ay nagkakalaga ng 350 million na sumusunod. Nandito po. <coughs> Noong 2023, ang kabuuan ng mga proyekto ng ibaba ni Yusek Bernardo sa aking DO ay halagang 710 million. Mula sa halagang ito, 450 million ang pumasok sa NEP, 260 naman po ang sa GAA. Ang para sa proponent, 25% po, at may advance ito na 5 to 15, nakalimitang hinihingi ni Yusek Bernardo kapag ginap na ang NIP, base sa pagdinig sa camera ng representante. Samantala, ang pondo ng BICAM ay may advance payment na 5 to 10. Nakalimitang hinihingi matapos ang ng deliberasyon ng BICAM at ang balansa ay babayaran pagbuo paglabas ng GAA. Ang datalya ng mga proyekto ay nandunan dito po. Noong taong 2024, may kabuhang pondo na 3.3 billion, 150 sa NEP, 300 million sa GAA, 2.85 sa UA. Nung nga'y pababaan ni Yusef Bernardo nga sa aking D.O., muling nagpatuloy ang 25% na bayad sa proponent ng ma-projecting to na binibigay ko yung Yusef Bernardo. Tulad ng 2023, ang usapan ay mayroon ding advance payment depende na lamang kung ito'y o ga. Kaya may itang nutusan po nga aking driver na dalhin ang proponent kay Yusef Bernardo minsan po sa parking ng Diamond Hotel ang detalye ng NEP 2024 ay mayroon saan dito po nakasulat po. <coughs> Ayon kay Jose Bernardo, ang gaayon sources ng 2024 uh, na magkakalaga ng 300 para po uh, 300 million na para kay sabi niya po sa akin para kay Senator Bong Revilla na noon ay kumandidato bilang senador para sa 2025. Sinabihan ako ni Yusuf Bernardo, Henry, kaya Sid Bong yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent ko na bahala. Sabi ko kay Jose si Bernardo, si po boss, kaya po Mr. 25 ay naging 30 ang naging proponent doon po sa tatlong project na nakalagay po dito. Ang project po ay construction of flood control structure along Angat River, Sipat Section Plaridel, construction of flood control structure along Angat River, Lumang Bayan, Construction plus control structure along Giginto River, Mali section, Giginto. Ang total po ay 300 uh, million po. Yun po ay ayon kay Yusef Bernardo. Never ko po pong nakakausap si Senator Bong Revilla. Never po. Makikita sa listahan mga proyektong galing sa U8, 2020 po, na hindi lamang flood control ang mga proyektong. Subalit ang proponent na naglalaro sa 25 hanggang 30%. Percent. Noong taong 2025 ay may kabuang halaga na 2.55 billion ang may pababa ni Isaac sa aking DO. Tulad ng mga nakarang taon, ang proponent ay natin yung 25% sa kabuang halaga ng pondo na ibaba ni Isaac Bernardo sa aking DO. Ang detalye ng proyekto ay nandito po. Marami po ito. Ah... Uh, ng 2022, yun nga po, ko kanina, humiling si Senator Joel Villareva ng proyekto multipurpose building, ikakalaga ng 1.5B. Sa alagang 1.5B ay 600 million lamang ang napagbigyan ng na pondo para sa multipurpose building. Hindi ito po ito napagbigyan, kaya napilitan kami gumawa ng paraan ni Sec. Bernardo. Hindi humingi ng partikular na proyekto o porsyento si Senator Joel, pero inutos ni Sec. Bernardo na bigyan na lamang ng proyekto na may katumbas na 150 million na proponent dahil, it, dahil dito nabigyan si Senator Joel ng proyektong Unprogrammed of Precious ng 2023 na kakalaga ng 600 million na pawang mga flood control ng mga proyekto at kung saan susumahin na 25% ng proponent na may halaga na 150 million. Hindi alam ni Senator Joel na flood control ang mga proyektong nailan sa kanya dahil ang aking pagkakalam ay ayaw po ni Senator Joel ang project na flood control. Ang halagang 150 million nila ko sa rest house sa barangay Igulat Bukay, Bulacan Naiiwan ko po sa tao niya na ang nagangalan lang po Peng. Sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay boss, tulong lamang yan para sa future na plano niya. Hindi po nila alam na doon galing yon sa blood control. Matapos po na hindi na po kami nagkausap. Sa, pagka, sa kaya Senator Jingui naman po, sa pagkakatanda ko, nasa 2024 budget hearing kami sa Senado, kasama ko si Yusuf Bernardo, sa pagitan ng alas 9 hanggang alas 10 ng gabi, habang kami naghihintay, tinanong ako ni Yusef Bernardo kung meron pa akong gustong lagyan at meron pang available na 355 si SJE. Ayon po kay Yusef Bernardo. Sabi ko po, boss, meron naman. Sagot ni Yusef Bernardo, sa akin, ipasok ko agad sa kanyang listahan noong oras na yan. Agad kasi po akong nagpagawa listahan sa staff ko at sa loob ng 10 to 15 minutes, yun ay pinasa ko na pong listahan kay Yusef Bernardo. Ito po ang listahan ng mga proyekto na banggit. Ito po ay puro ah uh, pumping station po with floodgates. Ito po ay phase 3. Dahil may nauna na pong phase 1, phase 2. Ito po ay pitong project. Mayroon pong tatlong 60 million. Isang 45, isang 50, dalawang 40 million. may kabuang 355. Ang proponent po nito ay 25% at binigay ko yung sagbarnata. Kasama ang iba pang proponent ng mapondong binibani niya sa akin para sa taong 2025. Wala po akong direktang transaksyon o direktang pakipag-ugnayan kay Senator